Arestado naman sa Malabon ang isang notorious umanong hired killer ng mga police asset. Dinampot din ang tatlo niyang kamag-anak na tulak naman ng iligal na droga. Exclusive report. Narito ang exclusive report.
Eksakto alas dose ng tanghali, isang operasyon ang kinasa ng Northern Police District Special Operations Unit sa Longos, Malabon. Target ng mga otoridad arestuhin ang isa umanong notorious na gun for hire na matagal nang nagkukuta sa may Block seventeen. Marami na rin daw ito itinumbang police asset sa CAMANAVA area. Nang tumimbre ang insider sa lugar, dito na nagkatakbuhan. Ito na ang mga sumunod na eksena. Arestado ang primary suspect na si Henry Lon Tamayo, twenty-eight anyos, at tatlo nitong kaanak na umano'y kilalang drug pusher sa lugar. Kabilang na si Joel Tamayo na isang barangay tanod.
Sir, kung ita-drug test kayo ngayon, ano sa tingin niyo magiging resulta?
Ah, ah, hindi ko lang mga, baka positive, sir, ganun.
Hmm, kailan kayo huling gumamit, sir?
Itong ano lang, sir, ah, ang petsa sa, baka sa ah, fifteen. Kin, oh, fifteen, sir.
fifteen. Oo. Mm. Pero ano pa rin kayo, no, sir? Nasa barangay pa rin kayo, no?
Opo, opo.
O, barangay ano po kayo, sir?
Longos.
Ilang sachet na may hinihinalang shabu ang narecover sa kanila. Umamin din ang primary suspect na marami na siyang napatay.
Tinuro lang po sa akin yun, sir. Sabi barilin ko, bar, yung binaril ko po, sir.
Saan nyo binaril?
Diyan po sa eskwela po ng Imelda. Yung limang libo lang po yun, sir.
Limang libo.
Oo, tapos eh, inuwa ko na yung ano, pamilya ko.
Mm-mm. Sa kanino galing yung baril, kuya?
Yun po. Kay Buknoy po.
Sinugod din ng mga otoridad ang isang bahay sa Tondo, Maynila kung saan daw kumukuha ng baril at utos ang mga suspect. Walang tao dito pero ilang bala ng baril, patalim at timbangan ang nakuha dito. Umaaksyon, Jeff Caparas, News five.